Akala mo kwento lang ang mga aswang sa Capiz? Mag-isip ka ulit. Dito, hindi lang isa, buong pamilya ang nagtatago sa dilim. Ako si D11 at ito ang kwentong hindi mo gugustuhing maranasan. Bago ka matulog ngayong gabi, siguraduhin mong wala kang kasamang nakamasid. Welcome to D11 Horror Stories, kung saan bawat kwento ay may halimaw at minsan, tao pa ang mas nakakatakot. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang kampana dahil sa susunod mong gabi ng panunood, baka ikaw na ang isusunod nila.
Kung ikaw ay taga-Capiz, malamang ay narinig mo na ang mga alamat tungkol sa mga aswang. Ngunit may isang kwento na bihirang ikwento, ang tungkol sa pamilyang itim ng Barangay San Roque. Ako si Lando, tubong Capiz. Noong ako'y 16 na taong gulang, napilitan kaming lumipat ng pamilya ko sa Barangay San Roque matapos masunog ang aming bahay sa Roxas City. Walang natira ni isang gamit. Parang sinadyang puksain ang lahat ng bakas ng aming nakaraan. Tahimik at malayo sa kabihasnan ang lugar. Pero may kakaibang aura ito. Parang laging may nakamasid. Sa unang linggo pa lang, napansin ko na ang mga kapitbahay naming sina Mang Isko at Aling Marta ay hindi lumalabas sa araw. Lagi silang nakasara kahit tanghaling tapat at tila may mga aninong gumagalaw sa loob ng bahay nila. Tuwing alas 12 ng gabi, may maririnig kang kakaibang tunog. Parang binubuksan ang mga lumang bisagra ng bintana, kasunod ng mga yapak sa bubong. Isang gabi, habang ako'y naglalakad pauwi galing sa bahay ng kaibigan ko, nadaanan ko ang bahay ni Mang Isko. Madilim ang paligid at walang ni isang ilaw na bukas. Pero pakiramdam ko'y may mga matang nakasunod sa akin mula sa dilim. Paglingon ko, may nakita akong malaking ibon, kulay abo, may tila kalansay ang pakpak, at ang mga mata, pula, parang nagliliyab. Nakatingin ito diretso sa akin mula sa bubong ng bahay nila. Nang gumalaw ito, parang may tunog ng nababaling buto. Para bang hindi ito likas na hayop. Agad akong tumakbo pauwi, nanginginig sa takot. Nang makarating ako sa aming bahay, halos hindi ako makahinga. Ngunit ang pinakanakakatakot, isang hibla ng buhok ang nakita ko sa aking balikat. Kulay puti, tuyo at may amoy na parang sunog na laman. Kinabukasan, kumalat ang balita na nawawala si Aling Rosa, ang buntis na kapitbahay namin. Ayon sa kanyang asawa, huli siyang nakita na pumunta sa bahay ni Mang Isko upang manghiram ng asin. Pero hindi na siya nakabalik. Walang iniwang gamit, walang kasuotan, ni anino ng kanyang sapatos.
May ilan sa mga kabarangay ang nagsabi na narinig daw nilang umiiyak si Aling Rosa noong madaling araw. Pero ang iyak ay tila galing sa ilalim ng lupa. Nagsimula nang magduda ang mga tao. May mga nagsasabing nakita raw si Aling Marta na may dalang malaking sako sa likod ng bahay nila noong gabing nawala si Aling Rosa. Ang mas malala, nakita raw ng isang batang paslit na gumapang ang dugo mula sa gilid ng sako. Dito nagsimula ang aking paghihinala. Gabi-gabi, hindi na ako makatulog ng maayos. Sa tuwing pipikit ako, naririnig ko ang mahihinang bulong mula sa labas ng bintana. May minsang tila may kumakamot sa bubong namin, paulit-ulit, gamit ang matatalim na kuko. Isang gabi, naglakas loob akong sumilip sa bintana ng bahay ni Mang Isko. Ang liwanag mula sa kandila sa loob ay sapat para makita ko sila. Nakaikot sa isang lamesa, kasamang anak nilang si Tomas. Sa ibabaw ng mesa, may nakalatag na hilaw na karne. Ngunit ang karne ay hindi pangkaraniwan. May balat, may mata, at may pusod. Sa mga estanteng nakapalibot sa kanila, may mga garapon na may lamang mata, ngipin, at maliliit na paa ng sanggol. Isa sa mga garapon ay may nakasulat, "Rosa, 7 buwan." Hindi ako nakagalaw sa kinatatayuan ko. Nanigas ang buo kong katawan. Ngunit nang mapansin ako at tumingin si Tomas, ngumiti siya. Isang ngiting lumilitaw ang kanyang mahabang, matatalas na ngipin. Tumakbo ako pauwi, halos masuka sa takot. Kinabukasan, sinabi ko lahat sa aking ama. Ang mukha niya ay natuyuan ng dugo sa takot. At kinabukasan, hindi na kami naghintay ng isa pang gabi. Umalis kami ng walang paalam. Hindi na namin kinuha ang ibang gamit namin. Habang kami bumibiyahe palabas ng San Roque, isang tricycle ang humarang sa kalsada. Sakay nito si Mang Isko, walang ekspresyon sa mukha, at si Aling Marta, may hawak na puting manok na may pulang mata.
Wala kayong dapat ikatakot kung hindi nyo kami nilalapitan.
Sabi ni Mang Isko habang nakatitig sa akin. Ang boses niya'y mababa at parang may sumasabay na tunog ng huni ng insekto sa bawat salita.
Pagkarating namin sa bayan, iniulat namin ang lahat. Pero ang sagot ng pulis,
Matagal na silang naninirahan doon. Wala kaming ebidensya laban sa kanila.
Hanggang ngayon, hindi pa rin natatagpuan si Aling Rosa. At ang pamilyang itim, nabalitaan ko na lamang na bigla silang nawala. Isang araw, na parang bula. Iniwan nilang bukas ang kanilang bahay. Walang laman, pero may isang sako sa gitna ng sala, puno ng mga tuyong buto. Tuwing naaalala ko ang mga mata ng ibon na yon, ang garapon na may pangalang Rosa, at ang ngiti ni Tomas, nananatili sa akin ang tanong. Totoo nga kaya ang mga aswang? O baka mas totoo sila sa mga hindi handang maniwala? Hanggang sa muli, mag-ingat ka sa dilim at siguraduhin mong hindi ka tinitingnan mula sa bubong. Kung may narinig kang tik-tik matapos mong panoorin ang video, comment mo agad, baka hindi ka na nag-iisa. Like kung natakot ka. Share kung gusto mong takutin ang tropa mo. Subscribe para hindi ka mahanap ng mga nilalang sa dilim.